Good morning, mother!
Good morning.
<laughs> So ayan mga bossing, bananacue again. Ayan o, oh, meron na po tayong luto. Pero ngayon, eh, tuturo ko po sa inyo sa mga nagtatanong kung paano po lutuin yan. Ano? Siyempre, kung isipin natin, eh, napakasimple lang magluto niyan. Pero tuturo ko pa rin sa mga uh, nagtatanong lang. Okay, proceed po tayo. So ayan ano mga boss, uh, shortcut shortcut na po tayo ano, para mabilis. Ayan, sa unang lapag po natin ng ating saging, siyempre dapat ay malakas po yung apoy. At saka dapat ay kulong-kulo na po yung ating mantika bago po natin ilapag po yung ating saging. Ano? So sobrang lakas po ng ating apoy, babawasan po natin. So ayan, tamang-tama lang yung ganyang apoy. Ano? Kailangan mainit na mainit po yung ating mantika para hindi po sipsipin ng saging yung mantika. Ano? Tsaka pag nagbanana cue po tayo mga idol, uh, tip ko lang po sa inyo, huwag po tayong magbabanana cue ng overripe na saba, no? Kailangan yung tamang-tama lang po yung hinog para hindi po magastos sa mantika. Tsaka siyempre, dapat ay mas maganda kung marami po yung ating mantika. Mas maganda nga kung mas marami pa dyan para mas maraming mantika, mas marami pong saging yung ating mailalagay. So makakatipid po tayo sa oras ano mga bossing. So ayan, ganyan lang. Tapos ayan ganyan, halo-haloin lang po natin yan para magpantay po yung ano ng mantika. So ayan ano mga bossing, siyempre hilaw po yung ating saging. I mean hindi pa siya luto pero hinog siya siyempre. Uh, lutuin po muna natin ng maigi ano, kasi pangit po kainin yung bananacue, hindi siya lutong-luto. So kailangan lutuin po muna natin talaga sa mantika. Ayan, pag alam po natin na luto na, malalaman naman po natin yung pagluto na kasi nag-iiba na po yung kulay po niya. Pag iba na po yung kulay niya, uh, saka po natin budburan ng asukal ano, uh, kulay brown. Uh, mas maganda yung dark ano para mas mapula po yung ating bananacue. So yung iba, ibinubuhos po kaagad yung asukal doon sa mantika. So advice ko, wag po natin ibubuhos ng ganon dahil pag nasubrahan po yon, uh, papait po yon ano. So hindi po magiging masarap yung ating bananacue. Lutuin po muna natin yung ating saging. Pagkaluto, saka po natin budburan ng asukal. Kunti-kunti lang para matsansya po natin. Kasi pag sumobra din po ng asukal tapos nasunog, ay magiging mapait po yung ating bananacue.
Sa bananacue ano mga boss, sa pagluluto ng bananacue, hindi po advisable yung mahinang apoy. Dahil pag mahina po yung ating apoy, uh, sisipsipin po ng saging, lalo na kung overripe yung inyong gamit, ano. Kaya advice ko, uh, huwag masyadong mahina yung apoy. Dapat tamang-tama lang, huwag din masyado yung lakas, ano. Ayan. Tapos huwag po tayong gumamit ng overripe na saging. Kung overripe na, gawin na lang po nating botche o kaya ay turon. Ayan. Yung pagluto ng turon, yun yung alalay lang yung apoy. So katulad niyan, yung aking gamit is kawayan lang, ano. Ayan, tamang-tama lang po yan. So yung nilalagay ko po na asukal is ganito. Ayan. Hindi po natin ibubuhos yan kaagad-agad sa mantika dahil papait po ito kung nasunog. So ganyan ganon lang, oh. Ganyan lang, konti-konti lang. Tapos hintayin lang po natin na matunaw sa ibabaw ng saging yung asukal. Saka po natin na yon hahaluin o babaliktarin. Ako din ako nag-iisa-isa ng baliktad dahil ano sa oras ang ginagawa ko is halo na lang, ano. Ganyan lang. So yung aking panggatong ngayon mga idol is kawayan, ano. Dahil hindi pa ako nakakapangahoy dahil busy, three days kaming busy ngayon. So ganyan lang ano mga boss yung tip ko po sa inyo. Yung ginagamit ko pong saging ano is ganito siya kahinog. Ayan, tamang-tama lang po yan, hindi po siya malambot. Pag pinisil mo ng ganyan, yung medyo matigas pa siya, ano. Kasi pag malambot na yan, overripe na po yan. Hindi po yun advisable sa gagawin po nating bananacue pag overripe. Bukod sa sobrang lambot na yon, hindi na yon malaha, hindi na yon ma Nagbabounce pag kinagat po ng ating customer. Ano? Uh, magastos pa po sa mantika po yon. Kaya tamang-tama lang yung pagkahinog po, ano. So ayan, tsatsansyahin lang po natin yan. Kung tingin po natin is kulang pa sa asukal, katulad niyan, kulang pa po sa asukal yan, ano. So dadagdagan ko pa yan mamaya, hihintayin ko lang po siya na maluto. Ayan, wag po natin mamadaliin, ano, kasi tulad nga ng una kong sinabi, kailangan lutong-luto po yung ating bananacue. Pangit po kasi yung lasa, lalo na kung lumamig yung bananacue na pilit sa luto. I mean, ibig kong sabihin na naglagay siya ng maraming asukal, so pumula na kaagad. Akala niya luto na. Yung pala, yung saging pumula lang dahil sa asukal. Natakot siya na pumait, masunog. Uh, inahon na niya kaagad. Di niya alam yung loob ng saging is hilaw pa. Ano? Kaya ang advice ko, pag nagluto po tayo ng bananacue, katulad niyan, lutuin po muna natin yung saging, ano.
Nakainutot ka, puta kong electric fan.
Tapos pagluto na siya, saka po natin lagyan ng asukal. Pakunti-kunti lang po yung lagay po ng ating asukal. So ayan, linalakasan ko lang yung apoy, ano, para talagang ipupus niya po yung saging. Wala namang problema yan, maski malakas yung apoy dahil konti lang yung asukal na nilagay natin, halos nasa ano lang, nasa saging lang, din wala naman pong wrapper yan, wrapper, ano. Kung lulutuin po natin is uh, turon, ayun, alalay lang ang apoy doon kasi masusunog po yung wrapper. So ayan ano mga boss, hanggang dyan lang muna. Sana mayroon po akong na-share o sana sa video ito ano, naging makabuluhan. Sana mayroon po kayong natutunan. At kung mayroon po kayong natutunan at nagustuhan mo yung video na to mga idol, ayan, pa-like and share naman po. At kung hindi ka pa naka-follow o subscribe, ayan, do subscribe and follow, ano. Ayan, pa-comment na rin dyan kung ano pong inyong natutunan at kung taga saan ka, para malaman natin siyempre kung saan nakarating yung ating video para mas lalo po tayong ganahan. So nasa probinsya tayo, siyempre meron po tayong mga naririnig na tilaok ng manok. So ayan mga boss, thank you so much for watching. Bye bye.